Magandang fishing spot. Kaya lang, di pwede. Bawal.
Tara guys, papawis tayo. Ayan, palusong ako niya. Napakasarap pagpalusong mga kahingal. Ayan oh. Dire-diretso lang. Tapos pagkapaahon naman, ayan, napakasarap ng pakiramdam. Tagaktak na yung pawis ko dyan mga kahingal. Ayan oh. Tuloy-tuloy lang ang pag-ahon ko niyan mga kahingal. Tinatahak ko dyan yung ano, yung GSIS papuntang South Peak San Pedro sa may circle mga kahingal. Ganun din naman kung aahon ka, galing ka ng Pure Gold San Pedro, ayan, dadaanan niya yung Magsaysay Road papuntang Daang Hari mga kahingal. Napakaganda dyan sa South Peak mga kahingal. Ayan, oh. Nakaka-relax. Ayan. May mga puno, sarap magpahinga dyan lalo na't galing ka sa ahon mga kahingal. Nga pala mga kahingal, tinutumbo ko dyan yung ano, yung Magsaysay Road papuntang Daang Hari. Ayan, oh. Palusong yan mga kahingal, dire-diretso lang yan, palusong. Tapos paglusong mo, ayan, paglusong mo dyan, pababa na dyan, ayan, magsasanga na yung karsada dyan mga kahingal pag kurba mo. Bali, kakaliwa ka lang, Magsaysay Road na. Ayan, dire-diretso lang yan, palusong mga kahingal. Video-video ako dyan. Sarap na sarap ako dyan, walang pedal eh. Dire-diretso lang. Nakakakuha ako ng record dyan kasi palusong mga kahingal. Ayan o. Walang pedal-pedal, tuloy-tuloy lang. Ayan na, kurbada na mga kahingal. Oh. Ayan, ang ganda ng panahon. Ayan o. Video-video si Kahingal, ayan. Pati yung langit, binidyohan mga <laughs> kahingal. Ayan o. Alam mo, ano eh, 360 camera yung gamit. Ayan o. <laughs> Ayan mga kahingal. Cellphone lang yung dala ko dyan mga kahingal. Yung ginagamit kong pang-video. Huwag niyo po akong ibas dyan kasi hindi po ako naka-helmet. Tapos kumukuha ako ng video. Ayan mga kahingal, palusong na ako. Nasa Magsaysay Road na ako niyan mga kahingal. Nga pala, lusong din yan. Kaya kailangan mag-ingat tayo dyan. Kurbada na lusong yan mga kahingal.
Bagalan ang pagtakbo.
Ayan o.
Babala. Delikado, malalim na lugar.
Ayan nga, nasa kalagitnaan na ako ng palusong na may kurba. Ayan o mga kahingal. Dire-diretso lang ako dyan papunta roon sa malapit sa tulay. Ayan, huminto muna ako sa tulay mga kahingal kasi may nakita akong fishing spot. Ayan, tapos mayroong namimiwas na mga bata, namimingwit na mga bata dyan. Kaya huminto muna ako.
Ayan, may namimiwas oh. Mamiwas kaya ako rito. To, ano nauhuli? Ano nauhuli? Tilapia? Maliit? Walang malaki?
Dalag, meron yan dyan siguro. Ha?
Oo.
Meron, no?
Oo, yan. Ayan, sa dalawa, tatlo.
Ganda rito, oh. Gandang spot to, oh. Dito lang yan sa may ano. Tayo, anong barangay? Anong barangay itong lugar na to?
San Antonio po.
San Antonio. Anong ano to? Kalye.
Magsaysay, tapos Daang Hari na yung pagdakit.
Magsaysay Road pala to mga kahingal, oh. Oh, papuntang Daang Hari. San Antonio pa rin pala to. Ito sa may tulay, oh. Ayun. Ang GTS, oh. As, ayan, oh. May spot dito, oh. Pwedeng mamiwas siguro. Pwedeng mamingwit. May dalag siguro dyan, oh.
Ang lalaki ng dalag po dyan.
Ang laki. Yun, oh. Pwede rito mamingwit? Pwede mamingwit?
Bawal pag doon. Dito.
Dito, okay lang dito. May namimingwit to rito?
Doon, sa gitna kasi dyan yung malalaki. Dito, maliliit ang mahuhuli mo dyan.
Ah, mababaw to, mababaw.
Malalim mo yan.
Ah, malalim. Ay, ano, golf course na yun eh, no?
Oo.
Oh. Sayang. Pero pwede siguro dyan.
Oo.
Dyan.
Tatago ka lang. Nakita ko, pupuntahan ka eh.
Ah. Magandang fishing spot. Ayan. Kaya lang, bawal. Malalaki raw yung huli, malalaki raw yung dalag, tsaka tilapia. Kaya lang, bawal, sayang. Golf course na kasi yun, mga kahingal, no? Private property. Pag nakita kang namiwas dyan o namingwit, pupuntahan ka ng gwardiya. Paalisin ka. Sayang. <laughs> Kung kailan may nakita na akong fishing spot, tsaka pa naman bawal. <laughs> Naghahanap kasi ako tayo ng mga ano eh, mga ganto.
Bye-bye.
Tatay, oh. Binubulabog yung ano eh. Tatay, binubulabog yung isda, oh. Ayan, oh. Ang ingay eh. Oh. Binubulabog yung isda, may namimingwit pa naman, oh.
A veces te pienso por más poca que veces. No.